Ang tingnan mo, parang ang ano niya, parang ahas. May suka. Mm. Maasim-asim na matamis. Ano? Ito yung buto niya, maasim. Pero okay, masarap. Pero maasim. Mm. Pwede pang sampalukan. Yan mga trip, nandito tayo ngayon sa Solano, Nueva Vizcaya. Yan. Napaka-presko dito mga katrip po. Tabing palayan. At silipin natin si Pong. Tingnan mo naman yung ilo, ano, bundok. Ganda. Tsaka ang laki na ng pinagbago din itong bayan ng Solano. Kasi gabi na kami nakarating kagabi. Masyado na madilim, di na natin nakita yung bayan talaga. Pero nandito, silipin natin si Pong. Bahay. Ah, nandito si Pong naka-parking. Ah, ang gagawin natin, gagawin ko na lang is bibili siguro kami ng gulong. Kasi yung isang gulong ni Pong, ano, ah, tawag dito, ah, hindi na maganda yung condition. Kaya bibilhan na namin. Ayan. Naka ano pa pala to, naka-open. Sara natin.
Talaga. Na.
Siyempre, nandito yung mekaniko natin.
Ay!
Kaya mo naman, oh.
Vlogger!
Ha, ang lupit. Tinan mo mga katrip. Ito yung gagawin niya. Anong ginagawa mo, J B?
Papalit ng seat cover.
Oh, seat cover, papalitan na. Papagandahin niya parang ganito.
<laughs>
<laughs> Mag-hi ka naman.
Hi!
<laughs> Trip T V Vlog.
Kaya magkano bili mo ganyan? <laughs> Solid ay.
Ayan.
GoPro.
Ito, ito yung ginagawa niya ngayon motor. Siniservisan niya. Ah, sir. Sa iya motor.
Hello po. Opo.
Mag-hi ka naman.
Shoutout po sa kay Kuya.
Ah, kuya.
Kuya J P.
Wow! J B.
J B, J B.
Oo. Dati baby pa yan. Ngayon kuya na. <laughs>
Kaya kuya.
Ah, yan mga katrip, alis muna kami. Punta kami ng cement, ah, ano, bayan. Angelo, mag-hi ka.
Yo.
Hello, si Angelo. Tangkad pa sa akin. Hello mga katrip, good morning. Ngayon, uh, pupunta tayo ng bayan ng Solano para magpapalit ng gulong ni Pong. Kailangan na natin palitan kasi ano na, uh, hindi na magandang condition.
Wala na, kaya. Ilang days na tayo? Hindi ko alam. Three days na. Hindi ka marunong mag-days. Two days. Two days, three days tayo dito. Ha?
Ang, li ang liit pala ng gulong mo, no? One, one four five.
one thousand.
One eight nung una na pero mabalik na sa
Pero dapat same lang din yung size nito.
Oo.
So, wala silang size na gano'n.
Walang size na gano'n.
Magkano ang size? Magkano daw?
Ha?
Magkano?
Magkano sa one, one,
one seven ang isa?
one seven.
pagdala ko.
Kaya lang gano'n na magiging size.
Ha?
Eh, ano lang, no, bago ko mas lang.
Wala nang problema yon. Ano, ililipat na lang sa harap tapos yun sa ano, sa likod.
Ah.
Ay, yung har- bago, yun ang harap mo.
Oo.
Pwede.
Hindi, kung dalawang bagong kukunin mo, sa harap ng bago.
Yung bago. Doon sa harap, dalawa. Oo.
Yung isang bago, may lipat pa rito.
Oh, twenty seventeen to twenty eighteen pa yun nandun dito, no? Tsaka twenty twenty-two.
twenty twenty-two pa yun.
Yung doon sa kabila, twenty eighteen. Kaya ito na lang. Yung bago doon na lang, sir.
Dalawa.
Oo, tapos dito, yung dalawa na dito.
Dalawa na.
Dito, dalawa.
Patayin mo muna.
Kasya ba?
Yan mga katrip, mapalitan na si Pong. Yung gulong. Palitan natin naman medyo mas malaki. Sige, sir.
Double card pa ka, boy.
Oh.
Saan eh?
Oh.
Pahan, boy. Saan eh? Ayan natin. Ikaw, Don Ramon.
Bakbak na rin.
Ano?
Bali, pinalitan ng dalawang gulong. Mura lang pala. three thousand two hundred dalawa na. Libre na yung kabit. Sila na magkakabit, libre na.
Hindi ko ano rin kayo malagit bahay like.
Laki ng gulong. Hindi yan ang ipapalit ha. <laughs> Maliit lang ngayon, ganyan lang. Jug. Expert. Ang ganda ng ano nila. Ay po. T R I P Trip T V Vlog.
Sa Facebook meron?
Hindi, sa ano lang, sa YouTube.
YouTube?
Oo. Ah, may subscriber na tayo dito.
Kaya na lang, sir. Okay.
Exit. Eh. Ah. Ayan, Trip T V Vlog. one thousand ba? <laughs> Ah, uh, sir, bati ka.
Sige, makakakuha din yan, sir. Bayan mo, i-share natin.
Bati ka dito. Dito yan sa Solano ah.
Nahiya ako eh. <laughs> Nahiya, nahiya ako eh.
Sige lang, bati ka lang. At least makita ka ng buong mundo.
<laughs> Sige, sir, next time. Pagpunta ko dito.
Oh, sige, sige. Pangalan mo, sir?
Hindi ko pa nasuot yung pustiso ko.
Pa ah, pangalan mo, pangalan mo.
<laughs> Ah, Miranda, ito.
Oh, Miranda. Miranda?
Ah.
Saan ba da?
Dito sa Solano, sir.
Oh, may kilala ko. Sila, si Ma'am Mitch Miranda.
Ah, baka kukuhan lang. Apelido.
Oh, dito rin din. Oh, sige, sige.
Sige, sir. Sir, yung sticker ko, sir, ah.
Take. Oh, pag ano, daan kami dito, bigyan kita.
Kano sir?
Kaya ng bato. Dito. Kami na, no? Titingin dito. Bago nila yung maliit lang naman, no?
Para maka four by four tayo.
Oo.
Yan, yan. Doon sa
Ah, doon sa nililiguan natin, no?
Mamadali ko rin.
Yan. Yan?
Yung, yung sinasabi ko sa'yo dyan.
Ayan, iikot tayo mamaya dyan.
Yes.
Sama sa
Yosi ako, may kasama ko si Mama.
Sabi ko, kung ano, mag-subscribe yung sinasabi ko sa amin. One more message sa Road. One more message sa Road going to Nueva Ecija from Nueva Vizcaya.
Saan ka? Ano kakainin?
Okay. Noodles.
Yan mga katrip, dito pa rin tayo sa Nueva Vizcaya. Ito yung Dalton Pass, ito yung boundary ng Nueva Ecija at saka Nueva Vizcaya. Ayan o. Mag, uh, kain muna tayo saglit. Ah, kape. Kape, kape tayo. Kape, kape.
Andito tayo sa Balite Pass National Shrine. Ah, pwede ka palang umakyat dito mga katrip. Ayan o, dito sa boundary. Pwede ka umakyat. Ah, ah sarado yan.
Yun, sarado bro.
Ah, sarado daw. Dito na lang. <laughs> Ah, ganda dito. Kaya lang sala, sarado yung ano, sayang. Ang lamig dito mga katrip. Ano oras na? eight o'clock pero yung simoy ng hangin, sobrang lamig pa. Kalat. Ito mga katrip oh. Ah, nakakita kami ng ano, ah, ah, ahas na prutas.
Lipto ko. Lipto ko.
<laughs> Hindi ano ng ano, vine.
Bunga ng ratan.
Tawag dito, ah, uway.
Ratan.
Bunga ng uway, ratan. Ayan. Tawag dito sa mga Ilocano, liptoko. Ayan.
Ma. Kalating kilo daw, sabi niya.
Uh, titikman natin kung ano lasa. Kuha tayo ng half kilo. Thank you. Okay na pe. Hindi ba tama.
Teka lang.
Yan katrip, ito yung ano, tawag dito. Yung nabili nating prutas, yung uway, bunga ng uway. Yung kung alam yung uway, ratan. Yan.
Ratan.
Ito, tikman natin. First time ko rin ito matikman. Dito lang yan sa ano, Vizcaya. Yan. Ang tingnan mo, parang ang ano niya, parang ahas.
Masarap yan pag may suka.
Mm. Maasim-asim na matamis. Ano? Ito yung buto niya, maasim. Okay, masarap. Pero maasim. Mm. Pwede pang sampalukan. Yan mga katrip, tapos na kami mag-noodles. Uh, tawag dito. Breakfast, nag-noodles lang kami. And then, yun, bumili kami ng prutas. Ito nga. Ah, yung sa uway. Ito.
Then, para habang nagbabiyahe tayo, may nakakain. And loaded kami mga katrip. O, tingnan nyo nung ano, dala namin. Yan, oh, loaded yan. <laughs> Punong-puno yan. Ganon kalakas si Pong. Ah, tapos paakyat pa yung ano namin ah, bundok pa. Pero okay lang, kinakaya pa rin. Naka four by four forward tayo kaya medyo malakas tong sasakyan natin. Maya ulit, at uh, aalis na rin kami.